Ako si Maika. Isang hopeless romantic na iilan lang ang kaibigan dahil sobrang mahiyain. Pero kahit na ganun, wala akong hamong inaatrasan sa buhay. Oo, mahiyain ako. Pero may taglay din akong kakulitan, no? Lumalabas lang ang pagiging loner ko kapag hindi ko kasama ang barkada. At syempre, bida rin sa kwentong ito ang tanging lalaking nakakapagpasaya sa puso ko. Siya si Kevin, kaklase ko. Matagal ko nang kilala si Kevin at sa tinagal-tagal ng pagtingin na mayroon ako sa kanya, ni isang beses, hindi ko tinangkang aminin ito.
Tingnan mo, sabi sa'yo.
Ayos na sa akin na makita siyang masaya mula sa malayuan. Di bale na kung hindi siya tumingin sa akin.
Bebs, ano na naman?
Pero ngayon, maglalakas loob na ako. Gagawin ko ang lahat para maiparating sa kanya ang lihim kong pagtingin. Dear Neil Kevin, kumusta? Alam kong napakabiglaan, pero wala akong ibang alam na paraan para ipaalam sa iyo ang nais kong sabihin. Hindi pa.
Eh, di ba si Kevin yun?
Kevin, si Maika oh.
Lori, ano ba?
Dali na, kausapin mo na siya.
Ayoko nga!
Kevin!
Eh, di ba si Kevin yun?
Isang Milo nga po.
Milo?
Hmm. Ate.
Eto, sagutin ko na.
Ano, bibili pa kayo? Ang dami pang nakapila, oh.
Ito po, pasensya na po. Para sa'yo. Oh. Oh.
Oh. Ang daming beses ko nang ginustong gawin. Ang daming beses ko nang gustong planuhin. Para lang masabi ko sa'yo ang mensahe na mula sa puso ko. Pero sindami ng subok ko ang mga kabiguan ko. Kevin! Pwede ba kita makausap?
Mamaya na, magkakantin muna kami. Ano nga pre, ano bibili mo? Kevin! Kita mo na ba yung bago namin gawa? Tingnan mo. Ang ganda, di ba? Bagong-bago lang yan. Angas, di ba? Tingnan mo. Uy, oo nga, tol. Bigyan na lang kita ng card nito mamaya. Yan ang gusto ko sa'yo, tol.
Kevin, oh. Para sa'yo. May nagpapabigay sa'yo. Para sa'yo. Oh.
Oo, pre. Di ba nung season two, ganun din yung ginawa niya? Oo, pero mas malakas na siya ngayon. Tingnan mo.
Clark, nakita niyo ba si Kevin?
Ay, di namin alam eh. Baka umuwi na. Bakit? May kailangan ka ba sa kanya?
Wala.
O, tingnan mo kasi ito, pre, di ba? Mas malakas na siya ngayon.
Sa dami ng pagsubok na pinagdaanan ko, malapit na akong sumuko. Pero nangako ko sa sarili ko na aamin ako sa kanya ngayong araw na ito. Kevin! May kailangan ako ibigay sa'yo.
Ano to?
Hindi, hindi ko man nagawang sabihin ng harap-harapan sa'yo. Masaya akong nagawa ko maiparating ang mensahe ko. Sana, kung nababasa mo man ang mensahe kong ito, maintindihan mo ang nararamdaman ko. Maintindihan mo ang nararamdaman ng isang katulad ko na may gusto sa'yo.
Okay, go.
Nandito nga po tayo ngayon sa San Jose.
Ba't ka nakatingin?
Masama yan, tol.